Magkano kayo ito? Ang magkano ito ang ano mo? Parang 8. Ang ako lang.
Access.
Yung Calax, asaan?
Hello guys, good evening.
Ay, nalampasan natin.
Mamasyal kami ngayon.
Yun nga yun.
Papuntang Tagaytay.
Ha?
Yun nga yun.
Good evening sa inyo lahat.
Hindi ko makita kasi dito.
Ay, dapat pala nagpalit tayo.
Kaya nga.
Paano yan?
Good evening.
Wala na, hindi na tayo magka-Calax nito.
Hindi na.
Ilang minutes pa ang Greenfield City?
Ay, hindi pa Greenfield yun. Hindi pa tayo ano.
Liip yun. Greenfield City yun nila.
Oo, ang liit.
Oo, liip yun.
1.7 kilometers. Diyan sabi.
Pa ano pa lang tayo? Pa Greenfield pa lang tayo.
Hindi, ang liit, yun dapat ang doon tayo nag-exit kasi yung ang Calax. Ano ba ginamit mo ako?
Ano to? Anong tawag dito? Waze.
Babo? Paano na sa akin?
Ala,
Magkano kayo ito? Ang magkano ito ang ano mo?
Parang 8.
Ang ako lang.
Access.
Okay lang ba kayo? Sama kayo sa ma-upload to. Okay lang?
Ah, kare-kare. O, 2 to 3 packs, 800 lang pala siya. Lipstick pala.
<clears throat>
Ang kare-kare. 2 to 3.
Bablog pala si ma'am.
Opo. <laughs>
Ano name, ma'am?
Luyang Vlog. FB sa ano, YouTube.
Sige.
Mamaya i-vlog ko yung ano, yung pangalan ng store niyo.
Sige, salamat.
Siya, umorder ka na ate.
Kayo!
Mauna ka na kasi ano, may loyang vlog ka.
Dali.
Paul, pwede pa ako isang menu pa.
Itong pansit asado. Ay, ang laki man na yata.
Alin po? Pansit. Meron naman tayong ano dyan, ma'am. Single serve pang dalawahan po yun.
Magkano?
2, teka lang, ma'am, ha? 250 na ba o 300? Pansit. Ito may price. Ito, ma'am, 300.
Oh.
Ito, sir.
Kayo, anong order nyo?
Ay, ito pa, atawilis.
Di ba mura-mura?
Kilawin. Service charge, 7%. 7% ba ate?
Gamitan mo na dito, apat sila.
Akin na. Ito, tawilis ate, ano, 840.
Mango shake po ito. Ito yung ano niya.
Opo, ma'am. Mango shake.
Ito yung halaga niya.
190, ma'am. Mango shake.
Hindi na siya. Ay, magkaiba yung ano dito? Ano ba ito?
Mango shake. Siya po, ma'am. Special yung kung ano. Kasi just in can lang po yun, ma'am.
Oo, sige.
Yung mga in can.
Ah, oo.
Sinabi ko naman na yung kay Sol, di ba? Siyempre sabi ko si Ricky ang magdadrive.
Ngayon.
Hindi daw available si Sherwin kasi may driver siya. May pagdadrive din siya. Mas mahalaga pa yung ano kaysa sa akin.
Oh, sige, sige na, ano? Kakain na tayo.
Mag-order na kayo.
Ay, ang sarap na. Ate, may pansit kayo?
Opo, meron po.
Ito meron, meron. Ito oh, ito siya, baba.
Magkano?
300 po. Pang dalawahan na po yun.
Dalawang tao na.
Huh?
Yes.
Oh my goodness.
Marami yun, sir. Pwede rin mang tatlo. Ganun.
Yung ano ate, yung
Ito?
Ah, hindi po. Bilao po yan, sir. Yan po yung pang 10 persons.
bulalo ate na 1,000, ano yun?
950 po. Ano po, sir?
Ayan.
Ah, panglimahan na po yun.
May ilang piraso na
Isang buong pata yun, sir?
Isang buo.
Hmm.
Isang buo yung isang ano niya.
Na?
Isang ano.
Dito. Ang ganda.
Ang dami na.
Yung parang ito yan.
Parang gusto ko na magsilog. Gusto ko ng kanin.
Eh, wala pang kanin yun ate.
Opo, wala pa po.
Hindi ka kumain ka na ng
Hindi. Tama. Tama. Ah.
O ano, may napili ka na.
Mango shake lang ako.
Hindi ka kakain?
Kumain na ako kanina. Totoo.
Ano pinunta natin dito? Aba, ang layo na yung binahe natin, Muntinlupa hanggang dito. Hindi mo pa kakainin ng driver?
Ay, ganun.
Diyos ko.
Paano, bulalo? 1,000?
Oh, hati-hati tayo.
No.
Oo nga, minsan na nga tayo pupunta.
Sige na, go!
Na tayo babalik dito.
Bulalo ate, isang ano.
<laughs> Okay po.
Wala pang kanin yon?
Wala pa po.
Tapos sige, isang kanin lang kami.
Okay po. Drinks pa po.
Yung tawilis ate, magkano yun? Tawilis?
Masarap ang tabilis nila.
280 po.
Hmm?
Ilang piraso yun?
12 piraso po.
Nakita ko kanina, 480.
Ha?
12 piraso.
Oh, yun na lang. Tawilis. Yun na, yung mga hindi natin nakakain sa baba, ang kainin natin dito. Huwag na kayo magtapa kasi may mga tapa naman doon. Tapos doon.
Oo, tama.
Nakaka-arthritis si kuya.
Tama, tama na.
Nakaka-arthritis.
Ang
Tawilis ata.
hindi.
Tawilis po yung sa talang nakukuha, sir.
Huwag na kayo mag-chicken kasi may chicken sa baba.
Bigyan mo ako ng isang ano, yung,
Mango shake po. Okay po.
Ba't ikaw lang? Dapat inilibre mo din kami.
gusto niyo ba?
Coke na lang.
Ah, Coke lang daw sa kanya.
Okay po.
Ikaw, friend. Sige po. Coke lang din.
Dalawang Coke.
Ito 840. Tawilis.
Huwag na masyado marami.
Isa lang, di ba?
Basta matikman lang.
Then, konti lang kakainin ko kasi magdadrive ako.
Ay, gusto niya daw matikman.
Meron namang ano, konting serving lang po ng tawilis.
Naka 6 na ako.
Huwag na.
Igisa nga. Para ano?
Guys, ito yung in-order namin. Sobrang, sobrang shala siya.
Para
Grabe. Oh, yan.
Oh, ayan po yung pagkain.
Ay, oh ate, kumain. Kumain na bago mag-picture.
Sika.
Tubig lang ako. Asa ng aklo niyan, ate? Ay, may apoy pa. O, di ba, mabongga.
Ay, may sausawan na po, Aklen. Ay, adatan din ako.
Guys, kain na po tayo.
Taas mo ngayon.
As in isa.